Magandang gabi mga sangkay. Ngayon po ay November one, All Saints Day. At bukas November two, All Souls Day. Alam niyo mga sangkay, ito pong November one at November two ay sadyang itinakda ng Roman Catholic Church bilang araw ng ating mga yumaong mahal sa buhay. Ito po ay once a year para sila ay alalahanin at ipagdasal. Ito po yun. Kaya nagpupuntahan po yung mga tao sa sementeryo at doon ay magsama-sama, magsalo-salo para kahit sa isang taon man lang ay masamahan natin silang ng ating mahal sa buhay na namayapa. Masamahan natin sila doon at napag-usapan na rin yung kung ano yung kanilang naging pamumuhay nung sila'y buhay pa at gaano sila kabuti. Yun po yun ang purpose doon. Hindi po yan pwedeng tawagin na araw ng mga patay. Sapagkat kung yan i-Englishin mo, Day of the Dead. Di ba? Hindi maganda. At yung Halloween naman po na words, ay hindi po yan katuruan ng simbahan, yung Halloween. Yan po'y nilikha ng mga taong mahilig magparty. Yan pong Halloween na words na salita na yan ay nagsimula yan sa mga bayot. Sa kanila yan, yung mga nagmamaskara ng mga bungo, ng mga sungay na kung anong kay Lucifer. Yan. Sa kanila po yan salitang Halloween na yan. At yung salita naman na celebration, mali din po yun. Hindi po natin sineselebrate yan. Simpleng ano lang po yan, pag-alaala dun sa ating mga namayapang mga mahal sa buhay. Kaya binigyan sila o tinakda ng Simbahang Katoliko yung one and two, All Saints Day at All Souls Day para sa mga kaluluwa. Ha? Marami ibang sekta ngayon na hindi naniniwala dyan. Pero sa Roman Catholic, itinuro talaga yan na kailangan nating alalahanin lahat ng ating mga sa buhay niya na mayapa na. Bakit?
Aba, ay kung wala sila, eh wala ka rin ngayon. Yun po yun. Yun lang po yun. Ganun lang po kasimple ang purpose niyan. Once a year. So ngayon, nandito tayo sa Carigara Public Cemetery dito sa Leyte. Ito ang itsura niya ngayon. Siyempre, sa mga ganitong okasyon, ah, marami din naghahanap buhay. Alam mo namang importante ding mabuhay yung mga buhay. So ayan, nagtitinda. Kasama na rin ako dito nagtitinda. Magdamagan to, mga sangkay, hanggang bukas to ng umaga. Dahil nga eh, nagbibigil nga sila. O nagbibigil naman talaga sa sementeryo yung mga naiwan namang mahal sa buhay ng mga namayapa pa. So once a year, eh, sinasamahan sila dyan sa kanilang huling hantungan. Ganun lang po kasimple ang ibig sabihin ng mga ganitong panahon. Huwag ho kayong maniniwala dun sa mga, huwag kayong sumama dun sa mga nagpa-party-party ngayon. Uh, dahil Halloween daw. Ang word na Halloween ay nagmula po yan sa mga satanismo. Hindi nila alam kung ano talagang ibig sabihin ng ganitong panahon. Ah, mas maganda pa nga tawagin ito mga araw na ito ng araw ng kaluluwa. Hindi yung sasabihin na araw ng mga patay. Ah, araw ng mga kaluluwa. Ah, All Saints Day at All Souls Day. So kanila ito. Sadyang ibinigay ang mga araw na yan, one and two November, ng Roman Catholic Church para hindi makalimutan ng mga Katoliko na laging alalahanin ang ating mga mahal sa buhay. Dahil napaka-importante po noon. Yung iba hindi naniniwala noon, pero hindi nila alam ang kahalagahan noon. Pagkat kung wala sila, wala tayo ngayon. Yun mga sangkay. Kaya good luck, God bless ating lahat ngayon. Nandito ko ngayon nagpupuyat. Naghahanap buhay mga idol. God bless mga idol.